Yan po guys, good afternoon. So update sa panahon ngayon sa aming lugar. Yan, napakainit guys, oh. Napakainit sa panahon ngayon sa aming lugar mga palangga. Grabe ang init. So yung aking mga halaman guys, yun, so yung aking mga halaman is ayun, parang namamatay yung mga dahon. Mag-ablin. So yan po yung mga dahon ng aking mga halaman guys, oh. Parang ano, nalaya guys. Dahil po sa sobrang init. Wala naman pong bagyo mga palangga. Walang bagyo. So ayan. Yun, maraming mga punong kahoy dyan oh. Kuyaw-kuyaw na siyang magbagyo guys. Grabe. Ayan, napakainit. Grabe ang init oh. Sobrang init mga palangga. Di matabang ang kainit. So ayan. Nandito po ako sa labas guys. Good afternoon. So this is a weather update for today's afternoon. Sobrang init guys. So mayroon mong papalapit na bagyo na naman. Wala pang insakto location asang lugar guys sa papalapit na bagyo. So ayan. Napakainit mga palangga oh. Sobrang init. Dito po ako sa labas mga palangga. Napakainit po. Sobra. Ayan. Today is August 3, 2025. So ayan. <clears throat> Maraming tubig dyan sa kalsada mga palangga. Para mayroong leaking dyan oh. Mayroong leaking dyan mga palangga. May tubig sa kalsada na lumalabas. Ayan, good afternoon everyone. This is a weather update. Ayan po ang mga tunog ng ilang mga motorsiklo guys. Napakasakit sa ulo. So thank you, thank you everyone for always watching. This is weather update for today's episode. Ayan, daming bunga ng avocado. Thank you, thank you for watching everyone. Shout out to all of you. Daming bunga ng avocado guys. Yan. Napakainit. Napakainit ng panahon ngayon mga palangga. Yan oh.
Yan, tingnan nyo po guys, sobrang init. Wala kang makitang ulap mga palangga. Wala kang makitang ulap, kundi ano, kalangitan lang talaga guys. Yung mga halaman ko po is na mga palangga. Nangalaya ng mga dahon sa aking mga halaman. So ayan yung aking puno ng bayabas oh. Namunga na yan guys. Ang tamis ng bunga. So ayan. Yan po si Brownie guys, yung mama ni Papi. Yan. Brownie! Natutulog po si Brownie mga palangga. Yan po. Mama na ni Buki guys. Mama na ni Buki og ni Papi. Yan, this is weather update. Good afternoon everyone. Ano na si motor naglugsong oh. Kusog kay padagan oh. Mga gara kay mapadagan lang lagi guys. Yan. Thank you for watching guys. Ito lang po muna ang update sa panahon ngayon. Ito lang po ang update sa panahon ngayong Sunday, August 3, 2025. Thank you for watching. Bye-bye.